So, ayun guys, halika na. Tapos na. Tapos na to. Ito na siya guys.
Wait lang, mamaya muna tayo maglaro nito. Ligo muna tayo, swimming.
Sige guys. Ay. So guys, nagkalat kasi yung kapatid ko.
Magpapalos na.
So, ito ang aming pang, pangmata. Tama ba yun guys? Ganyan. Ganyan lang. Isa parang hindi ganyan. Eh, lulusot lang yan. So, ngayon guys, maliligo na kami. Magsi-swimming na! Swimming time! Batya lang! Hindi malaking swimming. Batya lang. <laughs> So, ito relo namin. Ang relo namin. Saan na ba tayo magsiswimming?
Huwag ka namang vlog. Nauubad ka.
So guys, dito na muna kayo. So bye-bye na guys. So ito na lang ang...
Mamaya na lang kami magbe-vlog pagkatapos namin maligo, magbe-vlog na ulit kami.
So bye-bye na guys. So ito na pala ang nagtatapos na video. Tulong kawawang bata oh. So bye-bye na guys. Bye-bye.